Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, <laughs> yung anak ko naiiyak kasi malapit na siyang matulog. So ngayon gagawa lang tayo ng simple na dessert na napanood ko lang din siya sa Facebook. So ang ingredients lang na gagamitin ko ay ito ang Fudgee Barr. Ayan, Fudgee Barr. Tapos ito pong Alaska um, crema, all-purpose cream, at saka ito pong um, kondensada. Tapos, ito na rin po yung Ricoa. So, tara, samahan niyo po ako.
So, ayan na nga, kakapanood ko ng Facebook sa mga pagkain, paano ginagawa. Naengganyo na nga ako na bumili at gumawa nitong uh, simpleng dessert. So, parang mga apat lang yung kanyang ingredients. Fudgee Barr, yung creme denseda, at saka uh, parang all-purpose cream, tapos yung condensed, at saka yung Ricoa. At ang nagastos ko po sa lahat ng ingredients na to ay three hundred forty-two pesos. At naisipan ko nga itong gawin kanina, bumili ako ng mga ingredients, mga seven thirty na ng gabi. So, pa close na nga yung mga grocery dito sa amin, pero buti nakaabot pa ako. So, pinachill ko yung um, all-purpose cream ng mga two hours. So, mga nagawa ko to mga three, ah, mga ten P M na ng gabi. Siyempre, habang hinihintay ko na mag-chill po yung all-purpose cream, nanood muna kami ng aking asawa ng Netflix. Siyempre, holiday ngayon at minsan-minsan kailangan din natin ng bebe time. So, ayan na nga. Una ko munang ginawa, hinati-hati ko muna yung Fudgee Barr. Hinati ko siya sa gitna. Tapos, nilagay ko po siya dyan sa container na yan. Tapos, ginawa ko na nga ito pong uh, cream niya. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta yan yung pinaghalo-halo po kanina na all-purpose cream, kalahating lata po ng condense, at saka yung Ricoa. Kanina, ginawa na nga natin dyan, inilagay yung Fudgee Barr, pinitpit natin siya. Tapos, nilayer ko lang po yung cream na ginawa po natin. Tapos, nilagyan ko ulit siya ng Fudgee Barr para hindi naman masayang. Kasi ang napanood ko, parang sa ilalim lang talaga siya. Actually, parang dreamcake nga itong dessert na ito. Pero para sa akin, para medyo makapal siya, dalawang layer po yung ginawa ko. So, ayan na po yung pinakalas na layer para dyan sa cream. Tapos, patag-patagin lang talaga natin siya. And then, ang pinakalas po, ilalagay po natin o ipapaibabaw po natin dyan yung Ricoa. At yan na nga po yung ginamit kong strainer. Yung isa kasi na meron ako, sobrang liit niya, baka hindi kaya. Parang pangkalamansi lamang siya. So, kailangan natin gumamit ng strainer kasi nga kung hindi, ayan, makikita ninyo, may buo-buo na lumalabas. So, pwede ninyo yan, ayan, pilit-pilitin ninyo yan dyan para makuveran lahat yung mga corner at doon sa ibabaw ng ginawa natin na dessert. So, ito na po yung pinaka-finished product. Ayan, o, diba, ang ganda.
So, dahil hindi na makapag-intay ang lola ninyo, after mga forty-five minutes, ayan, ito pa rin siya. Ayan. So, titikman na natin siya. Yee! Grabe, ang laki. <laughs> Wala, grabe. Ang sarap, guys. Oh. Mm, sarap. Mm. Mm.
So, yun lamang po. Thank you very much for watching. Have a great day. Babu!